Ano i na! I miss your dance in your sweet smile Ah, uh, sobrang sa taas. Mm -hmm. mero na sa himpa pumprat. Elevator dito, 'yan. Galing <laughs> it was a sequence. I'm not sure if it was wonderful. Ano nga? <laughs> Ang daming nitis <laughs> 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 bago yung Sa bagay po, game. puro sila ano no, nakakaloka sila no. <laughs> Sa salut, Uy, ayos ka lang ba? <laughs> <laughs> Uy, ikaw. Hi. Ayan guys, ating gabi na. jump pa rin siya.

Hi! Hi! <laughs> Hello! Oh, ayan na yung gawa nila. O, di ba ang ganda? O, ma. O, oh, ayan. Smile, be. Hi! Ayan. Ayan. <laughs>